Hello guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March 31, Monday. So tayo guys, magpa-pricing tayo ng ating mga delata para mailagay ko na kasi hindi ko pa nalagay yung aking mga delata guys doon sa ating lagayan. Tingnan nyo naman, walang laman oh. Bungi-bungi. <laughs> Pangit tingnan. So ayan, isa-isahin natin guys no, yung ating mga delata. So start tayo dito guys no, sa cowbell guys, ang bintahan ko nito ay 50 pesos. Ganito kalaking cowbell. Ayan. Tapos Century Tuna, yung ganito bilog ay 50 pesos. Ayan. Yung ganito namang Century Tuna guys na ano to, ilang grams ba to? 155 grams ay 40 pesos. Yan. Tapos yung flakes in oil naman guys na 55 ay 35 pesos. Madilim yung aking camera, ba't ganun? Yan. Tapos yung ganito ko guys na fruit cocktail na medyo malaki, 836 grams ay 100 pesos. Yung medyo maliit naman guys, yung 432 grams ay 75 pesos. Dalawa lang naman to. Yan. Tapos yung ating mga San Marino na mga ganito, yan. Same price lang guys, 32 pesos. Ito easy open, ito hindi. Yan. So may dilaw din tayo maanghang. Tapos ito 35 din to guys, no, hot and spicy na ano, tuna. Tapos yung Pure Foods na luncheon meat ay 37 pesos. Yan. Corned beef guys na 260 grams ay 63 pesos. Yan. So meron din tayo dito. So ito pa yung ating mga delata guys, no. Yan. Ito tayo sa isang, yung ganito ko guys, yung Alaska Evaporada na ganito kalaki ay 40 pesos ang bintahan. Yan. Tapos yung Argentina na meatloaf na ganito ay 20 1 pesos. Tapos, yan, 35. 552 na flakes in oil. Argentina meatloaf na ganito kalaki, 37. Ayan, ano ba to? 250 grams. Tapos, meatloaf na 175 grams, ay 170 grams ay 29 pesos. Ito, 35. Yung mga ganito ko guys, 5-5 na may mga flavor, lahat, kaldereta, apritada, mechado, adobo, ano pa ba meron dyan? Yun, 32 pesos. Yan. 32. Hindi niyo nakikita yung ano ko. Yan. Yan. Tapos yung ganito ko guys na San Marino corn tuna, yung dilaw, red, ay, yes, yung dilaw. Yung ganito ay 40 pesos. Ito ay 32. Century tuna, natapos ko na ata to. Ayan, 40 to. Tapos yung Hokkaido ko na ganito guys ay 42 pesos. Madilim yung ating camera. Dumidilim. Ayan. Tapos Master Sardines guys, green at saka red ay 28 pesos. Ito, may green pa. Ligo, 28. Ayan. Tapos Argentina Hot and Spicy Beef Loaf na, ano to, 150 grams ay 26 pesos. Tsaka yung hindi maanghang, 26 pesos. Argentina corned beef na 100 grams ay 30 pesos. Ayan. Wow Ulam guys, lahat ng flavor ng Wow Ulam ay 25 pesos. Angel All-Purpose Creamer 370 ml ay 65 pesos. Mega Mackerel 75 pesos. Ganito. Yan. Tapos Alaska Condensed Milk. Ito tumaas to guys, no? Ang bintahan ko 63 pesos. Yan. Ay. Tapos ano pa ba? Yan. Tapos dito, ito yung 29 pesos. Ito. Corned beef guys na 175 grams ay 45 pesos. Yung corned beef naman na 150 grams ay 39 pesos. Meron dito. Tapos yung ganito guys na giniling na maliit, 26 pesos. Yung medyo malaki guys ay 32 pesos. Wala naman na ata. So yun lang yun guys. Ayan. Tingnan natin dito sa taas, no? So yung iba nating sardinas guys na 5.5, ito na sardinas ay 27 pesos. Unipak 26. Spanish style, ganito ay 38. 5552 na sisig ay 35 pesos. Ito yung mga 32 ko guys. Ayan. Mechado 25. Ito ay 40. Ito yung 32, 40. Giniling 32. Ito maliit ay 26. Argentina spicy sisig na ganito. Yan. Ay 48 pesos. Itong Bingo corned beef na maliit ay 19 pesos. Itong medyo malaki ay 25 pesos. Ito yung 150 grams guys na 39. Ito yung 45, 175 grams. Tapos Argentina meatloaf na 170 grams. Ito yung 28. Yung medyo maliit guys na 150 grams ay 26 pesos. Yan. Luncheon meat natin guys, no? Yan. Luncheon meat na ganito Yan, Pure Foods, 93 pesos. So, naubusan ako ng maling. Yung maling natin ay 130 pesos. Tapos yung CDO na Vienna sausage, 31 pesos. Yung medyo malaki, 46. Ito medyo malaki. Ligo na sardines na malaki, 69. Tigabunga, 48 na maliit. Hokkaido Big, 90. Tigabunga na medyo malaki, 103. Mackerel Saba, yung ganito ay 80, 85. Tapos Unipak, 76. Ayan, ito medyo malaki, 76. So, <laughs> hindi na lang intindihin yan. Ayan. Tapos, Saba, ayan. Mega, ito ay 63. Sardinas na medyo malaki. Ayan. Tapos, Saba na ganito ay 50. Master sardines na ganito, na salmon style ay 30. Mackerel Saba, 38. Ito, chunky corn tuna, 34. Ito yung 35. 40 pesos. Ito yung 50 pesos. Ayan. So, yan yung ating mga dilata. So, i-arrange ko na din siya guys na lagay natin kasi walang laman yung aking lagayan ng mga dilata.
O, ayan guys, natapos ko na, 'di ba? Kunti lang naman siya, oh. At least medyo puno na tingnan. <laughs> Ayan. Yan yung ating mga delata. So, ayan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.